Ayun o.
Magkano naman nabebenta pa? Baka na rin.
Ayan po ang itlog na maalat nakabalot sa putik. Ayan.
Ano to?
Ah, yan po ay labing limang araw, fifteen days.
Puro asin. Asin nila, oh. Asin ba yan?
Nakabalot. Yan o. Galing.
Ate, ano to mga...
Hinuhugasan eh.
Ano?
Ano po yan? Ah, isa-isa nyo pong hinuhugasan pagka fifteen days na.
Opo.
Hmm?
Hindi, ang tagal nyo pong hinuhugasan.
Ay, opo. <chuckles> Una po diyaan sa loob niyan, tapos isasalin ko po sa isang batya.
Ah. <clears throat> Hmm.
Ano para ibababad niyo muna para matanggal?
Opo.
Ayun, bababad.
Ano pangalan nyo po?
<chuckles> Minda po.
Ate. Ate Minda.
Opo.
Kayo nagluto ng sinampalukan, di ba po?
Yan. Si Ate Minda po, siya po ang gumagawa ng itlog na maalat. Pero hindi po siya maalat nung tikman po namin kanina.
Ilang oras po bago niyo pag na, bago maluto?
O, pag niluto.
Ano po, apat na oras po.
Oh, tagal ano?
Ay,
Ah.
Eh, kaya po balik-balik po ako kanina mula pa diyan kaninang umaga.
bakit po?
Kaya yun po.
Mm. Apat na oras.
Kanina ko lang hinango.
Kala ko kung anong, akala ko mais.
Galing ano?
Kasi,
Yung binabalik-balikan ko.
Apat na oras.
ah, bakit po matagal?
Ayan, mga kapatid.
Po.
Bakit po matagal? Pwede ba isang oras lang?
Eh, pagka po hindi tama po yung luto, eh, mabilis pong masira.
Ano? Ah, ganun.
Mapanis.
Hmm, opo.
Ano yun? Sa pagluto, walang takip?
Opo, yung ano lang po, plastic. Pwede naman pong tela, dali.
Ah, para, para hindi pumutok.
Pwede naman pong tela.
Ayan.
May talagang may trick talaga, ano?
Ayan ate, salamat. Ah, kababayan, napa, nakita nyo kung paano gumawa ng
Ah, sige po.
Oo nga.
uh, special. Dito lang yan sa Pangclara, ano po, Candaba, Pampanga.
Ay, opo.
Ayan, si ate.
Pero sa iba, ganyan din po ang ginagawa.
Po?
Ganyan din ang ginagawa sa iba, hindi.
Ganyan din po.
Sa inyo, hindi na kayo nagkukulay.
Ayan.
Ay hindi po. Kasi po ano, dito-dito lang naman po.
Ang bumibili.
Oh.
Mas ano pa?
Thank you, ate ha, Ate Nina.
Minda po.
Minda.
Hindi.
Thank you, Ate Minda.
Okey po.
Thank you rin sa ulam na niluto.
Salamat sa masarap na sinampalukan. Thank you po.
Oo nga, sarap.
<chuckles> Sige po, God bless din po.
God bless po. Tapos ito po yung sinasalang na. Yan o. Tinatakpan ng plastic para hindi po pumutok, hindi masabog.
Ano ang ngalan ng ate?
So ito na po yan o. Nakasalang na po.
Ano po, iyan po.
Uh, apat na oras po yung nakaano, nakasalang dyan.
Oh, yung baka limandaan, ganun po, sa
Um, baka po iyan meron.
Ayan o, mga kababayan.
Kung ano yan.
At ito na po yung luto.
Paano pagka, ano, ganito ako, bili ng itlog, magkano yung ibenta sa protina natin?
Apat na oras po yan. Pagkasarap-sarap, no? Hindi po siya maalat.
Ano po, eh, sampu, nuwebe, otso,
Talagang hindi siya maalat. Pwede mong kainin diretso.
O, oh, pero
pamura na po.
Lalo na kung meron pong kasamang kamatis.
quinse na.
Ewan ko po yung mga kumukuha sa
Pagkasarap po ng gawa nilang itlog na maalat. Yan ang pagkainit-init pa po.
Sige.
Ayan. Ayan po.
Pero nakilala na po yan.
Ang pulang itlog.
Dati po, sabi nung kumukuha sa'kin, hindi sila gaanong kuwan
Galing, oh. Yan po mga kababayan, nakita nyo po.
bumili ng paninda ko.
At uh, yan po yung unang salang. Tapos, yan.
Kung naano po yung pakain na ng sariwa at saka yung ampalaya.
Yan po ang unang salang. Ito naman po yung pangalawang salang.
Ah, kaya siya dito naghihintay.
Hmm.
Ah!
Ayan. Okay, napanood nyo po.
Ganun talaga pinupuntahan na pala dito.
Ito ang napaka-special na, uh, ito saglit lang daw po ito maubos dito sa kanila.
Ano? Pinupuntahan na kayo dito. Ay, opo. Ganun.
Kasi masarap po, hindi maalat. Pwedeng papakin eh.
Kabiyaw
Pwedeng kainin. Okay mga kababayan, salamat po.
Ano hospital?
Laba. Opo.
Hindi. Buti hindi ba nangangamoy ata, no?
Oo.
Oo, sira na yung ano.
Hindi, hindi ka naman ako alagain.
Baka kainin mo lang.
Ayan oh, ito na yung nakatray na oh.
Hmm.
Nakatray na yung itlog na maalat pero hindi ganun kaalat. Yan, tinikman namin oh. Sarap.
Oo.
Ayan. Thank you very much. Ayan.
Mare, ano yun?
Naisakay na mo na pare. Ay, pastor.
Po.
Naisakay mo na.
Hindi pa po.
Andiyan lang sa bungad ng kon.
Ayan, sa may pinto.
Ayan.
Mare, ano yun?
Salamat po. Thank you very much.
Yun yun.
Nasa itaas na yan.
Nagpiso.
Yung berde.
Ah. Kumbaga ko sa
Yung ano, yung sa wifi nila. Hindi, may asa-asan ba Verde?
Ang berde.
Ano ba yun?
Satellite.
Anong Verde? Oo, yun.
Inubo na po yata kayo sa ano.
Ano nangyari sa inyo, Nay?
Ano ka na?
Tumawa kasi, yan.
Tubig?
Tumawa siya.